So pakipaliwanag nga muna, bakit ba wala talaga dapat pakialam ang China dito sa ating uh, katubigan, dito sa E E Z?
Opo.
And number two, despite that, bakit patuloy nilang ginagawa ito?
Opo. Ah, malinaw po na yung lugar, no, yung Ayungin Shoal o Second Thomas Shoal ay isang low tide elevation na tinatawag. Ibig sabihin, lumilitaw lang siya pag ah, ah, low tide, no? Ah, dahil doon, hindi siya pwede maging ah, teritoryo na pwedeng angkinin ng kahit anong bansa. At kung ganun ang sitwasyon, ibig sabihin, ang nagmamay-ari doon sa parte na yon ng karagatan, no, ay ah, ang maari lang magkaroon ng karapatan ay yung bansa na nasa loob ng two hundred nautical miles ang layo mula doon sa lugar na yon. Ah, at ang bansa na yon, dito sa sitwasyon to ay Pilipinas lamang. No? Kaya yung pong Ayungin Shoal o Second Thomas Shoal ay parte po ng E E Z and Continental Shelf ng Pilipinas. Wala pong ibang bansa ang pwedeng umangkin dito. Ah, wala naman po kasing malapit din na ibang bansa dyan, no, na within two hundred nautical miles. Um, kung ganun po, then ang E E Z and Continental Shelf ang may karapatan lang upang magsabi kung anong gagawin dyan, anong pwede mangyari dyan, ay ang Pilipinas. Pwede tayong mag-regulate ng activities dyan at yung lahat ng likas yaman dagat dyan ay tayo lang ang pwedeng magsabi, tayo lang pwedeng magdesisyon, no, at mamahala sa likas yamang dagat na yan. Um, dito po pinapakita ng China na wala siyang pakialam dyan, hindi niya pinapansin, hindi niya nirerespeto ang karapatan ng, at pag-aari ng Pilipinas dito sa uh, Ayungin Shoal at likas yaman dagat dyan. No? Uh, inaangkin nila, inaagaw nila, ninanakaw nila ang ating uh, uh, likas yaman dagat at ang, ang malaking parte ng ating uh, exclusive economic zone and continental shelf. At ang pagnanakaw na yan ay ginagawa nila sa puwersa. Nakita naman natin, uh, kahit maliit lamang yung ating mga barko ay uh, meron tayong karapatan, nasa likod natin ng batas. Pero ang China nagpadala ng isang malaking uh, uh, parang fleet, no? Uh, doon yata sa report ng Coast Guard, kung di ko ako nagkakamali, labing-anim na maritime militia vessel, uh, anim o walong Coast Guard vessel at saka dalawang Navy vessel ang pinadala nila para harapin yung apat nating barko, yung Unay sa May uh, one and two at yung B R P Cabra, uh, at isa pa yung escorting vessel niya, I, I think yung Sinda, Sindangan yata yun, no?
Mm-hmm.
So laban sa apat na maliliit na barko, ang hinaharap nila ay mga dambuhalang uh, lagpas twenty, no? Uh, kitang-kita na ang kanilang intensyon talaga ay uh, uh, agawin, nakawin yung ating likas yaman dagat uh, at agawin ang ating exclusive economic zone and continental shelf. Kahit wala siyang basihan sa kahit anumang batas para angkinin ang lugar na yan.
Okay.
Okay, so malinaw po yan ha, sa mga listeners and viewers natin. No? Tayo po ang may karapatan sa lahat ng resources sa mismong karagatan tsaka sa ilalim nito, no? Tama po ba? Dito sa ating exclusive economic zone. Pero China nakikialam kasi doon sa statement nila parang sila pa dapat daw yung nagre-regulate nito dahil uh, kumbaga sakop daw ito ng kanilang teritoryo, yung Nansha Islands, no? Paki-explain nga po yung distansya. Gaano ba kalapit yung Ayungin Shoal sa Pilipinas at gaano kalayo sa Nansha Islands and China?
Well, una po yung uh, uh, Ayungin Shoal, no? Um, mala- mas, malapit lang po yan, nasa gitna po yan actually ng Kalayaan Island Group at ng Palawan. Okay? Mula po sa Palawan, uh, mga ba to? Mga one hundred twenty nautical miles yata ang layo, kung di ako nagkamali, o baka napag, uh, baka napagpalitan ko yan doon sa Scarborough.
Basta pasok sa ano, two hundred nautical miles.
Pero pasok po sa ating two hundred, no? Uh, um, at yung uh, Spratly Islands naman na tinatawag nilang Nansha Islands ay uh, nandun naman po sa kabila, no?
Hmm.
Uh, parang ang nakapagitna. Pero ang uh, Spratly Islands, ang Kalayaan Island Group at ang uh, tinatawag nilang Nansha Islands, uh, napagpasyahan na po ng uh, uh, International Arbitration Tribunal na wala po itong E E Z and Continental Shelf. At uh, ibig sabihin nun, bali wala pong epekto yung mga isla na yon. Hindi pa rin yun pwede maging basihan para angkinin ng China ang mga katubigan sa labas ng twelve nautical miles ng mga isla na yon. Kaya walang pwedeng umangkin sa Ayungin Shoal uh, bilang teritoryo. Pwede lang siyang uh, angkinin ng Pilipinas dahil parte ito ng kanyang E E Z and Continental Shelf. At ang Ayungin Shoal, kung uh, baliwala, kung walang epekto yung mga isla sa Spratlys, no? Kasama na yung tinatawag nilang Nanhai o yung para sa atin ay Kalayaan, uh, kahit na uh, nandun yon, no? Uh, ang layo pa rin ng uh, China, no? Yung pinakamalapit nilang teritoryo talaga, bale, na maaring magkaroon ng E E Z Continental Shelf ay lagpas po ng six hundred twenty nautical miles. Hindi po talaga aabot hanggang Ayungin Shoal ang mga maari nilang uh, angkinin kahit ba sabihin nilang E E Z o Continental Shelf yung basehan nila.
Yeah.
Kaya malinaw po na wala talaga silang karapatan dito.
Mm.
Pinipilit lang nila lagi na sinasabi nilang kabuuan ng South China Sea halos ay kanila daw. Pero wala pong katotohanan yon. Uh, wala pong kumikilala dun sa kanilang pag-aangkin doon.
Oo, ito nakita ko na yung mapang uh, shinare nyo sa inyong uh, social media account, no? Professor Jay. Yung distance ng uh, Ayungin Shoal mula sa Hainan is approximately six hundred twenty nautical miles. Ganun kalayo. Pero Ayungin Shoal, pasok sa ating two hundred nautical mile um, exclusive economic zone.
Opo.
So dito pa lang, no, napakalinaw, walang karapatan ng China. No? Tama po ba?
Opo, opo.
Okay.
Ah, kumbaga ni hindi mo nga pwe hindi mo mapagkaila 'no, ah, ah, base sa batas na talagang hindi nila pwede angkinin yung lugar na 'yan.
Okay. Ito, himayin natin yung statement ng China naman. Kasi uh, kung hindi familiar siguro yung isang sumusunod sa issue na ito at pag ang nabasa niya muna yung statement galing sa China, eh baka maniwala kasi <laughs> emphatic yung statement ng China, no? Para bang siya may karapatan. Sabi niya rito, uh, ayan, no? In disregard of China's repeated dissuasion and warnings, the Philippines insisted on sending two supply ships and two Coast Guard vessels into the adjacent waters of uh, Renai Reef and uh, China's Nansha Islands without permission. Diba? Ano, <laughs> ano ba implication nun? Dapat daw magpaalam tayo sa kanila.
Opo, kalokohan po 'yun 'no. Eh, kitang-kita mo nga sa mapa, eh. Bakit natin kailangan magpaalam sa kanila, ni hindi naman sila talaga nandun, 'no? Ah, tapos yung sinasabi nilang, ah, teritoryo daw nila yun, paano mangyayari yun, eh, dagat 'yan.
Hmm. Okay. Tapos ito sabi nila, uh, illegal daw yung uh, pag-deliver ng construction materials to the illegally grounded warships.
Mhm.
So, ang tinutukoy dito, yung B R P Sierra Madre, no, na naka uh, beach doon sa Ayungin Shoal.
Mhm.
Una-una, illegal ba yon? Yung pag-deliver ng construction, construction materials.
Hindi po 'no. Hindi po, dahil una, wala silang karapatan diyan sa lugar na 'yan. Ang kara mayroong karapatan lang diyan ay ang Pilipinas. Kung gusto nating tayuan ng isang, ah, istasyon 'yan, lagay nat isadsad natin ang isang barko diyan bilang paraan para nga ma ma-monitor yung lugar, eh, tayo lang ang mayroong karapatan na gawin 'yon. So itong sinasabi niyang illegal ay nangangarap lang 'yan, nagha-hallucinate lang 'yan. Walang batas ang China na pwedeng i-apply diyan sa lugar na 'yan. Ang pwede lang manaig na batas diyan ay batas ng Pilipinas.
Mm-hmm. At saka, di ba ano, signatory ng UNCLOS ang uh, China. So kahit hindi sila nag-participate dun sa Permanent Court of Arbitration case, eh, hindi ba nag-decide yun, di ba?
Opo.
Siya nagsabi na low tide elevation itong Ayungin. So hindi siya pwede i-claim na teritoryo ng kahit sino. Tama po ba?
Pumirma siya sa opo, pumirma siya sa UNCLOS at hindi lang 'yon 'no. Nung nagne-negotiate sa UNCLOS, kasama siya sa mga bansa, kasama na katulad natin, yung mga developing countries, na nagtulak na tanggapin ng mundo itong konsepto ng exclusive economic zone.
No? So, noong panahon na yon, baga, ah, kakampi natin sila na mag-advocate para magkaroon ng exclusive economic zone dahil noong nineteen seventy-two, nung nag-umpisa yan, walang exclusive economic zone. No?
Mm.
Ah, tapos ngayon, sila tong nagsasabi, kumbaga, ah, ah, oo, kasama kami doon pero hindi kasama itong South China Sea. Kami, iba kami. No? May sarili kaming, ah, ah, batas, may exception kami.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.